Ihiwalay ang takal nun. Utes! <laughs> Naku po, Diyos ko po, Rode. Nahulog na po si Choco Martin. Naputol pala yung kawayan. <laughs> Ay, alak po, Diyos ko. Nari, nagpain lang ng tiga din sa tabi. Oh. Naku, wala tang laman.
Game.
Wala tang laman. Ngayon, pinainan kanina bago lumaot. Oo, oh, jaguar.
Yeah, jaguar.
Ay, patay na yung pagong.
Boundary. Kawawa yung pagong.
Hindi na kasi nakakahinga yan eh, pag nakalubog yan eh. Namatay na yung pagong.
Ba, hindi pala.
Oh.
Oo, kawawa.
Ano yung as, pagong? <laughs> Wala, patay na yan. Ah, baka mabuhay pa yun, nagalaw pa eh.
Yun.
Yan, may sari-sari, may jaguar, may tilapia, may red devil, may <laughs> kuhol pa. <laughs> Ha?
All around to.
Yan, may bukasan yan ah.
Uy, tapat mo lang.
Hindi, patak mo. Yan. Yan, may kuhol ka pang kadala.
Eh, all around to. Maraming ang call, mamulot pa akong call dyan.
Papainan niya daw ulit. Para pag uwi mamaya. Okay, hati lang sila. Okay. Sige, sa malalim. Yan, una yung bunganga. O, buhos eh. Buhusan mo tubig.
Ha?
Yan. Para pag uwi mamaya, meron pa kayong stock.
May pa, malalim. Ay, isa.
Ayun, yun. Ayan, oh. Abot mo yan dyan.
Isa pa, isa.
Okay. Oo. Oh. Ay, parang hinog ang huli niyan. Madami, ano? Oh, laki. Yan, hulog pa isa. May tilapia, oh. Ha? Isa iyo? Isang maliit. Ayan, mamalaki. One lang. Oh, yan. Bigyan mo isang maliit. Lagyan mo tubig.
Lagay tubig dyan.
Yan, isa. Oh. <laughs> Paglayoin natin ng kaunti.
Ha?
Medyo malapit kasi siya. Paglalayuin natin.
Ayos, may 1 kilo rin yan pag pinagsama.
Oo. Sarap mamulot ng pagong. Ah, pagong yung kuhol.
Kuhol, lalaki ano.
Mm.
Lahat mo na yan eh.
Babasahin pa pala.
Oo, bago ilubog mamaya. Pag ilulubog mo na. Para hindi lumutang. Doon natin sa banda rin eh. Dini. Basahin mo muna. Yan, nice na. Taste. <laughs> Okay. Ayan, di mamaya bago umuwi, di ating ay angat. Di may isda uli kayo. Alright. Mamaya na lang ulit. Ah, habang tayo namimiwas, tayo mag-iihaw. <laughs> At meron din nakaparadang yan. Oh, match na match. Tapos sa bunot natin iihaw. Kami sa pinare, no? <laughs> May sunog niya yung kawayan. Oh, lakas ng apoy. Ay, ang init. Ito, si Master Toloy. Yan, oh. Si Boy Ayungin. <laughs> Naka-ready na, ay, oh. Inihaw, tsaka ayun, ang kamatch. Yan, ating mga kasama. Habang namimiwas ay tayo ay tatagay ng kaunti. Brad, ang balita. Taste. <laughs> Ay, baka lumusot. Oh. Ay, nasa ano pala ay. Lagyan mo sa ano. Yan, marami na siguro rin huli. Nga, Brad, marami na rin. Ah, Master.
Meron na yan, sir.
Oo. Yung jaguar, ayungin. Ba, may manggang hinog. <laughs> May huli din siyang hinog.
Hanggang hinog yan.
Aray, kay Kasmot Adventure. Tingnan natin kung gaano karami. No, oh, ang dami na rin. 1 kilo na. Ba, may tilapia pa. Kay Toloy, yung iyo, angat mo nga. Kung marami na. Bo, oo, ay, puro ayungin. Gaganda. Mamaya yan. Yan na, bagang-baga na yan, do.
Baka mabigla eh.
Oo nga, ang lakas ng apoy.
Naparaming dala.
Ay, sarap. Inihaw na tilapia, fresh na fresh from Bunot Lake. <laughs> Yan, mga kautis, oh. Inihaw sa bunot. Kasi bunot ng panggatong. Tapos, ito ay Bunot Lake. <laughs> Yan, kasya na yan, ano. Lahat na natin. Oh, hindi kasi yun. Kasi yan. Yes, sarap. Sariwa-sariwa.
Sarap saan din eh? Doon. Aring dalawang ari, adjust mo pa ron. Yan. Yan. Di kasi na siya din eh. Yun. Sarap niyan, sariwan-sariwa. Magandang panggatong yung bunot. Mabango ang inihaw. Eh, asbok eh. Asbok na may. Sarap niyan. Wait. Yun. Dito kami nag-ihaw sa laot. <laughs> Dito lang kaming ihawan na batiya. Doon namin nilalagay yung bunot. Ando, sunog na yung ilalim. Ito may plywood na may ano. Baka masunog natin sahig.
Dito na lang.
<laughs> Sunog yung kawayan. Yan. Sobrang lakas ng apoy. Okay na. Daan mo na. Makatagay ng konti. <laughs>
Nasa, ano, nasusunog. Amoy inihaw na yan.
Oo nga, luto na ay. Oh, mabilis yan. Mainit kasi yung bunot.
Katas na eh.
Ha?
Kakatas na.
Alright. Oh, sarap. Yo, yari na rin.
Ganda ng ihaw eh.
Sariwa-sariwa naman. Yun. Tataba ano. Nabilugan eh. Oh, sunog na. De, yari ko. Yari ko, yari na to eh. Ah, luto na to. No, nadurog pa. Not so long. Yari na. Alright.
Dito isa yan.
Dali.
Hindi ako pwede mag-vlog eh. Makikita ng aking asawa. Mapapalo.
Ari ang huli ni Kuya Kuan. Kakunti. Nag-uulan kasi kaya pangit ngayon. Maganda yung mainit talaga eh. Kakunti ano?
Ayos din. Sinampalukan na rin. <laughs> Isang malaki. Ha?
Nasa may ano pa.
Ubusin mo muna. Susubo lang akong kanin sa
Doon na lang. Sa gilid na lang tayo.
Sa tabi tayo, sa tabi. Tatabi na tayo, sa tabi.
Sa tabi na tayo. Doon lang sa tabi.
Ah, susubong kanin.
Tingnan kuya, aray maraming jackpot ngayon, oh. Baka may 2 kilo, oh. Samot-sari. <laughs> Lahok-lahok.
All around.
May tilapia, may jaguar, may red devil, may ayungin. Oh, laki ng ayungin. Saan mo nadali yun?
Yung sa gitna, gano'n.
Ang laki, oh. Sarap niyan.
Saan? Dito mo na yung liwat ko.
Meron bata ang tiyaga, oh. Ang taba ni James. Mga kautis, kami uuwi na't na lakas ng ulan.
Bagsak.
Hindi na rin magandang mamiwas. Uwi na kami. Pare, dalawang balsa, oh, pinagtabi na namin. Okay, minatira pa. Titirahin sa tabi. <laughs> Tatabi na kami mga kautis. At wala, naulan na. Tsaka medyo hapon na rin naman.
Na po na.
Hapon na. Are, sa tabi na lang titirahin.
Yan. Salamat, Master. <laughs> Thank you. <laughs>
May pag-asa pa, itataas yung tigad doon sa tabi. Oo, oh, meron pa doon eh.
Oh, sa tabi, may pag-asa pa.
Dalawa yung pinain natin kanina eh. Yung mga kautis, don't forget to subscribe. Kasmot Adventure ha. Mga kaibigan, mga kautis. Ating i-subscribe. Tulungan natin siya. Lapit na kami sa tabi eh. Tataas natin yung patanga or tigad. Baka may huli sakali.
Mayroon yan, di mawalan yan.
Sana nga. Para kayo may maiuwi.
Para may maiuwi si ano.
Kakunti yung huli ni Kuya Toloy. Bigay natin yung huli niya, yung laman. Ating papandawin. Yan siya, taas eh. Yan oh, sarap mo. Ay, yung isa daw. Yung isa niya, isa, sa harap mo. Okay. Sana may huli. Yan na. Naku, parang kutob ko eh, magaganda ang huli ngayon. Hapon eh. Oo, namumula. Oo, dami. Oo, dami. Woo! Daming huli. Ano, daming huli oh. <laughs> Baka lumubog.
Baka kayo sumama.
Daming huli. Yung isa, ayan, ayan. Kahit pula, masarap din yung prito. Oh, dami. Ayos.
Puro pula. Very good.
Tulungan ko kayo dyan eh. Ayaw ko kaya. Mabibitin lang ako eh.
Yan mga kotes, oh.
Ay.
Yan huli sa tigad, oh.
Solid oh.
Ang dami, oh. Mga pula. Ay, si Kuya Toloy ang nagwagi. Bubo mo na kaya doon sa butas.
Kaya nga eh.
Yan.
Yan, dali, dali, hawakan ko.
Salukan mo, salukan. Yaw. Kasi matalas ang tagiliran niya, masusugat ang daliri mo.
Dali, dali, time first, time first.
Alright. Ang dami rin yan. Sarap niya prito.
Yun.
Bubo mo na bro, bubo mo.
Ha?
Bubo. Yan, lagay mo ulit dyan, magkakameron ulit yan bukas.
Buhos na ko.
Fish. Yari pa, oh. Bubo eh.
Kay ano yan? Ha? Kay Kasmot na yan. Kasmot! Lagay ko yan sa'yo.
Ya, ay kuya.
Sa'yo na. Ha? Sige na. Okay na yan?
Oo, oh, tira.
Ayaw pa?
Daingin mo. Sarap yung daing.
Ayaw pa.
Ibislad.
Hindi ako natanggi sa grasya.
Yan. Oh, may butas na yan eh. Oh. Yan, sa lohe.
Ay, ay, ay.
Makakalpas.
Yug-yug mo. Iyog-yog mo.
Ayaw sumama.
Ayaw mo pa, magsama ka na.
Sama na sa Santa Rosa lang, lapit na lapit eh. Sama sumama.
Oo, lapit lang eh.